Pala ang walang iba kundi si Kuting ng Norte sa narco list. So,
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Nakakagulat na revelasyon, pasabog ni Maharlika, mga kababayan po natin, kay Pangulong Marcos. Dahil ang kanyang bagong pasabog ay kinagalit ng mga taga-suporta, lalo na itong mga vlogger na bayaran umano ng administrasyon, dahil si Maharlika ay sinabi at ipinalabas itong isyo na umano'y si Pangulong Marcos ay dati pala umanong kasama sa narcolist ni Pangulong Digong, at yan ay alam umano ni Senator Imee Marcos, at nakiusap lang umano ito kay Pangulong Digong na huwag ilabas sa publiko itong uh, impormasyon na umano'y kasama sa mga listahan ng narcolist itong si Pangulong Marcos ngayon. At uh, nangako umano itong si Senator Imee Marcos na kausapin itong si uh, uh, P B B M na magbagong buhay na, it, itigil na umano ang kanyang bisyo. Gaano ito katotoo, mga kababayan po natin, at marami pang pasabog na isinama itong si Maharlika, kasama nga itong pagpasok ng I C C sa ating bansa na umano'y kasabwat ni uh, Martin, dahil ito umano ay kasama sa demolition job na kanyang ginawa kay Vice President Sara Duterte at siyempre kay dating, dating Pangulong Digong, dahil nais umano nila itong makulong. Ito po ang video, mga kababayan po natin. Kayo na po ang uh, bahala maghusga at uh, panoorin niyo po at uh, pakinggan itong mga nakakakilabot na revelasyon ni Maharlika.
nandyan na sa Pilipinas, di ba? Sinabi ko sa inyo, ang mga kasabwat, okay, ni Tambaluslos, ni Lisa, na mga uh, taga-I C C para what? Para mag-imbestiga or nag-iimbestiga na, di ba? In-expose ko sa inyo yan with Trillanes. Kasama nila ngayon para nga idiin si Sara, and later on, possible na kapag nabigyan na ng warrant of arrest yung uh, mag-ama, ay kunyari harang-harangin ni Kuting, I know, hindi, uh, hindi maganda yun. At kahit ano pa ang, kahit ilang milyon ang ubusin yung pera, okay, sa mga vloggers at you know, kayo ay hindi tumitigil sa kakakalap ng mga pwede nyong ibalandra sa kay Maharlika, never ever kayong magwawagi. Ang talo dito, mga kababayan, ay pera ng taong bayan. Kasi yung binabayad nila, pera ninyo. Yeah, Minda Diaz, just the four hundred fifty billion uh, unprogrammed uh, fund. Actually, hindi lang yan, may seven hundred, uh, almost seven hundred pa daw yan. But anyway, lingid sa inyong kaalaman at nakarating galing sa ating puting ahas.
Kaya pala hirap na hirap si Senator Imee now at nag, nag-utter siya ng mga, mga salitang sana kung nakakapili ng, ng kamag-anak, mga ganong chuchu, di ba? Okay. Kaya nga challenge ito kay Senator Imee. Noong twenty seventeen, hi Remy, hi Susie, okay? Noong twenty seventeen, ay kasama pala ang walang iba kundi si Kuting ng Norte sa narco list. So hindi lang siya typical na pulboronic, kundi kasama siya sa narco list ayon sa ating puting ahas. So I challenge you, Kuting, buwaka ng ina niyong lahat, sumagot kayo sa aking expose na ito ngayon. At anong nangyari, mga kababayan? Nakiusap pala, lumuhod, nagmanikluhod si Senator Imee, okay, sa Duterte administration na huwag isama yung kapatid niya. At ito ay, you know, kakausapin niya, ayusin niya na mag umalis sa ganong bisyo, sa gan- ganong klaseng uh, kamunduhan, you know, yung kasa- may, may kasabwat siya, may protector, you know what I mean? So yun pala ang chika boom boom dyan, mga kababayan. Kaya naman pala, for the first, second, uh, inaugural, you know, uh, uh, what do you call it? State of the Nation address niya, wala siyang binabanggit tungkol sa droga. Bakit mo nga naman kakalabanin ang sarili mo? Kung maliban sa user, ikaw ay protector pa.
So itong mga revelasyon na ito, mga kababayan po natin, ay sadyang mabigat ah, na sabihin natin na mga revelasyon laban sa ating Pangulo ng ating bansa. Ngunit ito mga kababayan po natin, may katotohanan man, wala, obviously ito ay i-deny ng uh, administrasyon o i-deny ng kampo ni Pangulong Marcos, pero mainam pa rin na kontrahin itong si Maharlika, mga kababayan po natin. Kaya kasama sa challenge ni Maharlika ay sagutin umano ang kanyang allegation, may katotohanan man o wala. At palagay ko itong mga tinutukoy na mga vlogger ah, na umano'y binabayaran para depensahan itong si Tambaloslos at si Pangulong Marcos, I think kailangan nilang dumipensa, kailangan nilang kontrahin, kailangan nilang uh, supalpalin itong mga revelasyon ni Maharlika. Kasi kung hindi, mga kababayan po natin, posibleng ito ay uh, may katotohanan at uh, I think kailangan din magsalita ni Senator Imee Marcos. At uh, pinatotohanan ni Maharlika, ayon sa kanyang source na galing umano sa Malacanang, na nandito na nga itong mga grupo ng I C C na nag-iimbestiga. Sumalaya na silang nag-iimbestiga at uh, mukhang may palihim uh, na koneksyon ngayon sa ilang namumuno sa ating uh, ahensya ng ating gobyerno na magpatuloy sila na mag-imbestiga. So abangan po natin kasi kung may uh, apoy ay may usok, mga kababayan po natin, at lalabas at lalabas talaga ang katotohanan patungkol sa I C C issue na ito. Ngunit ito muna, mga kababayan po natin, ipagpapatuloy po natin ang mga sinasabi ni Maharlika na umano'y kasama nga sa listahan ng uh, narcolist itong ating Pangulong Marcos.
And I hope Pangulong Duterte, eh, lumabas mismo sa bibig ni Pangulong Duterte. So ako po wala akong kinalaman dito, inosente ako. Okay, wala akong kasalanan. Ako ay is, walang kamuwang-muwang. Okay, kunyari kapapanganak ko pa lang. So nagsisimula pa lang ako magsalita, it just so happen, yung salitang yun, eh, nanggaling yun sa mga tao mismo na naka-witness ng pangyayari. Okay? So ngayon, mga kababayan, ang nangyayari ngayon, di ba, nakiusap, naaayusin nila itong pagiging involved ni Kuting sa polvoron. Pero tuloy-tuloy dahil, mga kababayan, nung time na, na, di ba, na twenty sixteen election, okay? Natalo si Kuting. Maliban doon sa nagmalik, manikluhod si Imee, ay si Kuting ay talagang down na down, kaya nagpolvoronic ever. Nagpolvoronic talaga siya ng bonggang-bongga. At ang sabi ni Pangulong Duterte, okay, Pangulong Duterte ha, itama mo ako kung mali ako dito, okay? Ayon sa aking puting ahas, sabi ni Pangulong Duterte kay Senator Imee, parang hindi eksakto ganito yung pagkasabi, pero ito yung konteksto ng, ng kanang mensahe. Ayusin mo yung kapatid mo, okay? Dapat marunong siyang humarap ng defeat or challenge sa buhay niya. Paano siya magiging effective leader, which is hindi siya leader, kung hindi niya kayang harapin ang pagkatalo. Actually, hinarap niya. Kaya siya nag-electoral protest. Smartmatic, you know, labanan natin. Sabi niya, ang Smartmatic, alam mo, Maharlika, di ba? Mga ganun mga interview ko sa kanya. Ang Smartmatic nandiyan dyan sa Pilipinas, hindi para magbenta ng mga automated election, kundi magbenta ng dayaan. Coming from Kuting. Pero again, after niyang manalo, nga nga wala na kasi lingid sa ating kaalaman, based sa uh, signed affidavit ni Attorney Glenn Chong, nakipagsabwatan pala sila at ang asawa niya. Okay naman pala, yan si Mark Sayarot na nahulihan ng, dalaw, ng dalawang tonelada Okay? Sa na-intercept yung kanilang mga epektos papuntang Australia, mga kababayan. Ano pa lang, pulburon pa lang pinag-uusapan natin dito, ha? Senator Imee, alam ko na ipit na ipit ka na. Okay? Mag-usap tayo masinsinan. Ikaw direct, kasi kaibigan ka, di ba? Mag, mag-ano ka, mag-advise ka. I don't know kung paano mo siya ina-advisean. Di ba? I know na ikaw, o punta mo na to kay Direk Darryl Yap. Ikaw, Direk Darryl Yap. Nakikita ko yung mga post ni mo. No, no, nag, kahit pa paano, nag-like, share, nag-share tayo ng mga chuba-chuchu. Okay? Nakikita ko yung andyan yung nag-aalab ang iyong puso para sa tao, para sa katotohanan, para sa taong bayan. Right? But, pwede ba i-advisean mo ang iyong uh, Manang Imee, Senator Imee, na mamili siya? Taong bayan o kapatid niya? I know it's hard. Alam kong mahirap pumili between kapatid, dugo at laman mo yan eh. Di ba? Mahirap pumili. Di ba? Dahil dugo mo yan, kapatid mo yan. Pero naman, Senator Imee, sabi ko nga, may sala ka dito eh. Actually, may sala tayong lahat. Dahil what? Bumoto tayo ng polvoronic, sumuporta tayo ng polvoronic. Pero I will take it back again. Paano naman tayo nagkasala? Hindi naman tayo nagpupulburon. Hindi naman tayo nagnanakaw. Di ba? Nabudol tayo dahil ang sabi sa atin, ibabangon muli. At I'm glad dahil yung mga tao dito na hindi bumoto kay Kuting, you know, ay talagang tama kayo. Alright? So ngayon, Senator Imee, I challenge you. Lagi kong binibigyan kita. Magtatapos na yung taon. Hindi ako nagbibiro.
So ito na nga po mga kababayan po natin at uh, yan ang uh, naging matinding revelasyon ni Maharlika at ang kanyang challenge kay uh, Senator Imee Marcos na umano'y magsalita at kung uh, may mali sa kanyang sinabi ay dapat umano ay posib- pwede rin siyang i-correct ni uh, dating Pangulong uh, Digong. Ngayon mga kababayan po natin, paano nila kontrahin itong matinding revelasyon ni Maharlika? So yan po yung ating uh, mga pakaabangan dahil ayon kay Maharlika ay marami pa umano siyang mga hawak na ngayong impormasyon na ilalabas sa susunod pang mga taon. Ngunit patuloy umano ang kanyang pagbubunyag ng katotohanan para sa kabutihan natin lahat at itong kabulaskugan na nangyayari ngayon sa administrasyon, which is uh, may nararamdaman din tayo na talagang uh, hindi maayos at mukhang may mga paglabag sa karapatang pantao ang ilan sa mga namumuno ngayon, itong matataas na opisyal, lalo na dyan sa House of Representatives.
Kaya kayo po mga kababayan po natin, ano po ang inyong opinion sa loobin ah, patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan magkomento, makialam sa isyu na nangyayari ngayon sa ating bansa. At yan po yung ating update. Maraming salamat. Kayo na pong bahala. Maguska mga kababayan. Merry Christmas.